At tulad na nakikita nyo, idadagdag agad ng libreng robux dot org ang fifteen milyong libreng Robux sa Kamusta kayong lahat? Isipin nyo na lang na meron kayong fifteen milyong libreng Robux sa inyong Roblox account nang hindi gumagastos ng kahit isang sentimo. Ang galing, di ba? Manatili lang kayo hanggang dulo dahil ibubunyag ko ang isang lihim na kokonti lang ang nakakaalam at makakapagpabago sa inyong paraan ng paglalaro. Maraming salamat sa inyong suporta at sa mga naghihingi ng mga requests. Alam nyo ba na sinubukan ko ang iba't ibang paraan para makakuha lang ng isang libreng Robux? Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang isang website na nagbibigay ng fifteen milyong libreng Robux sa inyong Roblox account. At ang kagandahan dito ay gumagana to sa iba't ibang mga devices, mapa iPhone man, Android, computer, PlayStation, Xbox at MetaQuest. Bago tayo magsimula, siguraduhin nyo lang na nakasubscribe kayo sa ating channel at naka-on ang inyong notification bell para wala kayong ma-miss sa ating mga Roblox tips. Tara! Una, mag-login sa inyong Roblox account. I-click ang inyong profile picture at kunin ang inyong username. Napakahalaga na isulat nyo ng tama para walang mali sa pag-transfer ng inyong Robux. Buksan ang browser at i-type ang address na ito, libreng robux dot org. Scroll pababa at i-click ang magsimula.
Sa unang kahon, ilagay ang inyong Roblox username at i-click ang Magpatuloy. Piliin ang inyong device, mapa Android man, iOS, P C o kung ano man. Pagkatapos ay i-click muli ang Magpatuloy. Piliin ang fifteen milyong Robux at pindutin ang Magpatuloy. Hintayin ang system na ihanda ang inyong Robux. At masasabi ko sa inyo na napakabilis at ligtas ang server para sa inyong account. Ngayon, i-click ang Susunod. Kapag handa na ang inyong Robux, hihilingin ng website na patunayan na tao kayo at hindi robot. I-click ang Verify. Kapag na-validate na ang inyong device, hihilingin sa inyo ng system na buksan ang Roblox para tingnan kung pumasok na nga ba ang Robux.
At tulad na nakikita nyo, idadagdag agad ng libreng robux dot org ang fifteen milyong libreng Robux sa aming account. At matagumpay na natapos ang pag-load. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo sa libreng robux dot org at i-boost ang inyong Roblox account gamit ang fifteen milyong libreng Robux.
Ito ay isang lihim na teknik na madalas ay hindi ibinabahagi ng iba, pero ibinigay ko lang sa inyo ng libre. Kung nakatulong ang video na ito, maaaring maki-like, subscribe, at i-activate ang inyong mga notification bell para sa mga karagdagan pang updates. May mga katanungan ba kayo? I-comment nyo lang yan sa ating comment section at sasagutin ko ito. Salamat sa inyong panonood at kita-kits sa ating susunod na Roblox Tips.